10 signs na gustong bumalik ang ex mo. Pre, aminin na natin lahat tayo may ex. At minsan, kahit akala mo tapos na, bigla na lang may mga senyales na parang gusto nilang bumalik. Pero syempre, hindi tayo basta-basta nadadala sa feelings. Kailangan nating maintindihan, basahin at timbangin. Kaya ngayon ay pag-uusapan natin ang 10 signs na gustong bumalik ang ex mo at syempre, ano dapat maging reaksyon ng isang stoic na lalaki sa bawat sitwasyon. Pero bago tayo magpatuloy, kaunting pabor naman pre. Paki-comment lang below kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video natin. Maraming salamat, boss. Tara na't simulan na natin. Heto ang 10 signs ng gustong bumalik ang ex mo sa'yo. 1. Bigla siyang nagme-message kahit walang dahilan. Yung tipong simpleng, "Hi, musta ka?" Pero wala namang seryosong pakay. Testing the waters lang yan, pre. Ganito yan, pre. Bigla ka niyang chinat ng 11 p.m., walang follow-up, halatang gusto lang makipag-usap. Kung stoic ka, ganito gagawin mo. Hindi ka agad nagpapadala sa kilig. Sasagot ka ng maayos, pero hindi sobra. Calm, steady, at hindi agad nag-a-assume. Para lang bang gusto niya i-check kung buhay ka pa at kung pwede ka pa niyang kausapin anytime. 2. Madalas niyang balikan ang mga alaala ninyo. Kung laging may naaalala mo ba nung or na-miss ko yung ganito natin, ibig sabihin, bumabalik na sa isip niya yung comfort ng dati. Halimbawa na lang, bigla niyang i-share yung lumang picture niyo sa IG story. Response ng isang disiplinadong lalaki. Hindi siya agad nagpapaapekto sa nostalgia. Sasagot ng simple, pero alam niyang hindi lahat ng namimiss ay dapat balikan. Tipong parang naghahanap lang siya ng kausap na makaka-relate sa kanya at alam niyang ikaw lang yon. 3. Nakikisawsaw siya sa mga bagay na wala na siyang kinalaman. Yung tipong tinatanong pa rin yung tropa kung kumusta ka o interesado pa rin siya sa plano mo kahit hiwalay na kayo. Isipin mo ito, tinanong niya sa barkada kung natuloy yung plano mong business. Mindset ng kalmado at matatag na lalaki. Hindi siya nagagalit o nagpapakita ng dependency. Iniisip lang niya, kung curious siya, fine. Pero hindi ko ikakabit yung identity ko sa opinion niya. Para bang gusto lang niyang iparamdam na connected pa rin kayo kahit hiwalay na kayo. 4. Lagi siyang nagpapakita sa mga lugar kung saan nandun ka. Kung dati, hindi naman siya pumupunta. Pero ngayon, bigla na lang nandun, malamang gusto niyang mapansin ka. Kumbaga, biglang nasa gym siya kung saan ka regular, kahit dati hindi naman siya mahilig magbuhat. Approach ng isang stoic bro, hindi nagpapa-ego boost. Babati kung kailangan, pero hindi maghahanap ng validation. Parang sinasadya lang niya para makuha yung reaksyon mo kung mapapansin mo pa siya. 5. Gumagamit siya ng social media para makuha attention mo. Nagpo-post ng mga songs, quotes, or pics na alam niyang makikita mo. Madaling kwento, nag-post siya ng throwback song niya sa FB, At alam mong ikaw lang ang tatamaan nun. Kung grounded ka at hindi nadadala sa emosyon, nakikita mo, pero hindi ka nagre-react, hindi kailangan ng comment or like, silent lang, steady lang. Alam mo yung tipong, "Uy, baka makita niya to," vibes lang talaga yung ginagawa niya. 6. Nagiging overly friendly siya. Parang walang breakup na nangyari. Sweet ulit, tatawag ng pet names, o magpapakita ng lambing. Ganito yan, pre. Tinawag ka niyang love sa chat kahit matagal na kayong hiwalay. Kung stoic ka, ganito gagawin mo. Neutral ang response. Hindi galit, hindi rin nagpapadala sa tawag. Chill lang. As in parang bumabalik sa dati, testing lang kung pwede pa ulit. 7. Curious siya sa love life mo ngayon. Kapag tinatanong kung may bago ka na or kung sino yung kasama mo sa stories, malaking sign yan. Halimbawa na lang, nagchat siya, "Sino yung kasama mo kahapon? Girlfriend mo na ba yan?" Response ng isang disiplinadong lalaki. Diretso lang ang sagot. Walang halong drama. Hindi ginagamit para ipagselos yung ex. Gusto niya lang siguraduhin kung available ka pa o may kaagaw na siya. 8. Humihingi siya ng tulong o pabor sa'yo. Kapag ikaw pa rin ang nilalapitan niya kahit marami namang pwede, ibig sabihin, umaasa pa rin siya sa'yo. Isipin mo to, nagpatulong siya sa paglipat ng gamit kahit pwede naman siyang humingi sa iba. Mindset ng kalmado at matatag na lalaki. Tutulong kung kaya, pero malinaw ang boundaries, hindi nagpapagamit, kasi deep inside, alam niya na ikaw pa rin yung maaasahan niya. 9. Binabanggit niya yung mga pagkakamali niya dati. Kung nagsasabi siya ng "Sayang, hindi ko pinahalagahan yung effort mo noon," ibig sabihin, may regret na siya. Kumbaga, bigla niyang sinabi na mali siya dati sa pagtrato sa'yo. Approach ng isang stoic bro. Nakikinig, pero hindi bumabalik agad. Actions ang basehan, hindi salita. Para lang ipakita na, "Uy, nagbago na ako, baka pwede pa." 10. Diretsahan niyang tinatanong kung pwede kayong magbalikan. Ito na yung pinaka-obvious. Kapag wala nang paligoy-ligoy at tanong na mismo kung may chance pa. Madaling kwento, sinabi niya, "Pwede pa ba tayo?" Kung grounded ka at hindi nadadala sa emosyon, hindi ka nagmamadali sumagot. Tinitimbang mo ng maayos. Pinoprotektahan mo ang sarili mong peace of mind bago magdesisyon. Yung tipong wala nang paligoy-ligoy, gusto lang niyang malaman kung open ka pa. Pre, lahat ng signs na ito, hindi ibig sabihin automatic na dapat mong tanggapin ulit ang ex mo. Minsan, gusto lang nilang bumalik kasi lonely sila or nasanay sa presence mo. Pero tandaan mo, bilang isang stoic na lalaki, hindi lahat ng pamilyar ay healthy. Hindi lahat ng bumabalik ay para sa ikabubuti mo. So pre, kung nakikita mo yung mga signs na yan sa ex mo, tandaan mo ang tunay na lalaki ay hindi basta nadadala sa emosyon. He stays calm, grounded, at marunong pumili kung ano ang makakabuti sa kanya. Hindi porket gusto ka niyang balikan, eh dapat mong tanggapin.
Ang mahalaga, ikaw mismo ay klaro sa standards mo at sa direction ng buhay mo. Boss, kung nakarelate ka sa video natin, ay baka pwedeng paki-like and share ang video na ito sa iyong mga katropa. Paki-subscribe mo na rin at turn on ang notification bell para updated ka rin sa mga darating nating mga videos. Maraming salamat, boss.